Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ay, ipapakita ko po sa inyo yung mga bougainvillea ko na nilagay ko sa mga timba pot. Na ganito. Ito mga pinili ko na talagang magagaling mamulaklak ito, yung mga nilagay ko sa mga timba pot. Ay, ipapakilala ko lang sa inyo kung ano yung mga pinili ko na mga nilagay ko sa timba pot. Number one itong tinimba pot ko, itong mga ano, opal flame. Ah, pasensya kayo, medyo hindi ko pa nalinisan. Tingnan niyo mga opal flame, oh. Liliit pa lang, oh. Ang gaganda ng mga bulaklak, oh. Diba? Ayan, oh, tabi-tabi sila mga opal flame, oh. Ang galing niya mamulaklak. Ito, opal flame din ito. Medyo malaki na. Ah, medyo tumataas na siya. Meron din dito na mga ano, ah, Black Maria. Ayan, nag-umpisa na rin siyang mamulaklak. Ganito ang dahon ng Black Maria kung hindi pa kayo nakakita. Talagang ganito ang kulay niya. Nag-umpisa na rin siya mamulaklak. Ito yung opal flame, oh, malago na, di ba? Dito, gawin tayo dito. Meron kasi na subscriber natin na nagtatanong, gusto niya makita yung ano, white tang, uh, white tanglong. Dito po tayo. Ganito pag, pag maliit pa lang yung mga white tanglong. Ganito. Ayan. Ah, ganito yung white tanglong. Ganito ang bulaklak niya. Medyo madamo, di ba? Eh, kasi karamihan dito, yung mga pinili ko, marami sa mga ano, mga opal flame. Ayun na. Galing mamulaklak, ano? Ito naman yung ano, ah, tricolor. Medyo maliliit pa lang talaga. Kasi yung mga magagaling mamulaklak yan. Ito naman, ano ito? Dry lang. Coffee batik. Ayan. Hindi siya namamanahon. Laging mabulaklak. Gaya niya, no? Ah, white tanglong. Ito yung mga ako natin, no? Daming opal flame, di ba? Kung wala kayo opal flame, dito sa akin, napakarami. Uh, kayang-kaya buhay ni Missus yan. Si Missus kasi taga-buhay ng mga ina-I C U natin. Ayan, ah. Ito, opal flame pa rin ito. Panay opal flame, oh. Ito naman yung ano, coffee. Ay, hindi ah. Nescafe.
Naman po tayo sa gawin na to. Marami dito yung mga ano, uh, Red September. Makita nyo. Ang gagaling nilang mamulaklak. Oh. Red September. Variegated yung mga dahon niya na ganyan. Oh. Dami. Tabi-tabi sila dito. Ito yung malalaki. Ah, di ba? Ang ganda ng bulaklak ng Red September. two hundred po isa benta ko dito. <laughs> Oh, lakas na ang kusina na sa taas. Ayan na. <laughs> Ah, pasensya na kayo. Lalakas na ang kusina. Ayan, mga Red September natin, ha, di ba? Ito, pagtabi-tabi, mga Red September. Oh. Meron pa rin opal flame dito. Gawin natin. Ito yung yellow na ano. Ganda rin kasi ito, kaya hindi ko inaalis. Yellow na butterfly. Ito naman yung Roma. Ganito po yung Roma. Oh. Laguna, di ba? Roma. Medyo white ang bulaklak na nagpipink. Ito yung marami natin na mga Black Maria. Mga tinimba ko. Nagsisipamulaklak na. Ayan na. Black Maria. Ito hindi lumalaos kahit kailan. Kasi ano, bibihira lang nakakabuhay. Isa sa pinakamahirap na buhayin ito. Ah, itong Black Maria. Marami pa tayo dito. Nakita nyo, kukunting klase lang yung mga tinimbapat ko, di ba? Kasi talaga siya yung napipil ko talaga magaganda. Ah, tinimbapat ko. O, dito, ko na naman dito. Opal flame na naman. Red September. Ah, Coffee Batik. O, opal flame na naman. Kita nyo talaga yung opal flame mo. Ganito lang kalito. Ang daming bulaklak. Hindi siya humihinto. Kailangan dito, hindi namamanahon. Pwede niyo yung talong white, oh. Ayun, yung nagtatanong ko ano yung talong white. Ganito po yung talong white. Ah, talagang masipag mamulaklak. Maliit pa lang, namumulaklak na. Ito naman po yung maliit natin na tricolor. Ito na ang bulaklak niya. Ah, yung binibideo ko sa inyo na napakasipag mamulaklak. Ito siya. Tricolor. Talagang maganda na yung bulaklak niya. Sobrang sipag pa. Ah, mamulaklak. Ayun, tricolor din pala ito. Diba? Ito mga Red September. Yung mga variegated ang dahon na ganyan. Pakita nyo dito. Panay opal flame, oh. Kasi kahit na itimba pot natin yan, kung nagtitinda tayo, sure na sure na kayo na mabibili. Kasi ito yung ano, opal flame.
Sure na sure kayo na mabibili. White tanglong na naman.
Miss It.
Ay, Miss Eve ba ito? Ah, ba, Miss Eve daw ito. Halos magkamukha kasi yung talong white saka yung Miss Eve. Eh, Miss Eve daw ito, sabi ni Miss. Ito naman yung ano, yung medyo hindi pa mas medyo malalaki na yan, mga munduring yan. Munduring, uh, Sophia Indiana. Ito. Ayan. White talong, di ba?
Mm.
Ito white tanglong ito. Kukunting variety lang yung mga pinaglalagay ko sa timba pot. Yung talagang ano, ah, uh, sure na mabibili. Ganda. Malalaki na yung mga tinimba ko doon. Napakita ko sa inyo talaga magaling mamulaklak. Siyempre, maliliit yun. Pakita ko yung malalaki. Ito yung ano, opal flame. Ayan, ganyan na. Gandang mamulaklak, di ba? At saka kailangan hindi humihinto. Punta po tayo dito. Ito naman po yung talong white. Ito. Talong white. Ito po yung Red September, di po ba? Ang gandang mamulaklak. Oh. Hmm. Tayong bulaklak. Kailangan variegated pa ang dahon. Kakaiba, bulaklak kasi nito. Nakita niya yung petals niya. Oh. Kakaiba. Oh. Saka sipag mamulaklak. Tingnan niya. Oh. Ah, dito po yung mother plant natin ng Black Maria. Oh. Ay, ganyan yung bulaklak niya. Ito yung dahon niya. Kakaiba talaga. Ayan. Oh. Marami talaga siya rin mamulaklak. Basta, ayun oh, dahil bulaklak. Oh. Malaki kasi ang puno ito. Mother plant talaga. Ayan. Pero ito, yung mga nandun rooted, ito, ginrap ko ito eh. Yung bago-bago pa lang yung Black Maria dati, ginrap ko ito. Kaya yan may halo na dahon na ganyan. Oh. Ayan, di ba? Ang ganda ng Black Maria. Oh. Black Maria. Ito po yung ano, Nescafe na malaki, yung mother plant ko. Ito. Ganito kaganda ang bulaklak niya.
Naman po yung tricolor doon. Ganito siya karami mamulaklak. Oh. Napakasipag. O, di ba? Ganda. Tricolor. Ko pala yung timba pot. Nilalagay ko muna sa ganito ng mga plastic. Oh. Pinapalaki ko muna bago ko timba pot. Pagka ito lumago na lumago, ah, uh, kuwan, pwede nang itimba pot natin. Ayan, dito. Kasi pamulaklak na rin, di ba? Salamat, maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Uh, pag nagustuhan nyo ang video ko ito, please like, share, and subscribe. Hit nyo notification bell para uh, maging updated kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye.